Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, pakita ko lang sa inyo yung mga halaman ko. Lumalago na naman po sila kasi start na po ng summer dito sa Japan. Pero, hindi ko sila pwedeng hayaan lumago. Although gusto ko silang lumaki na maganda, pero hindi ko sila pwedeng hayaan na basta na lang mag-bush out. Tulad yan, no? So, kung pababayaan niyo po kasi yan, maglalabas na maglalabas yan ng maraming branches. As it should. Ganun naman po talaga ang halaman, lalo na kung malusog. Habang tumatagal, syempre patuloy po siyang maglalabas ng mga panibagong branches. Which is okay again. Kaya nga lang, uh, ang habol kasi natin dito, dito sa garden ko is papalakihin natin yung mga puno ko, pero parang gagawin natin yung style bonsai po ba? Na habang lumalaki sila, uh, papatabain ko yung puno, tapos isa-shape ko sila sa shape na parang bonsai. So, hindi ko sila papataasin ng sobrang taas. So, titrim ko sila every year. And in time, ang kalalabasan niya parang bonsai na malaki. Mataba puno, tapos maraming mga sanga na maliliit. So, to do that, again, every year, kailangan ko silang bawasan. So, ito, it's been four years na na tinitrim ko yan. And kanina, actually, nabawasan ko na yan, konti. Tulad nitong, ito yung bagong tanim lang natin. So, kanina ganyan po kataas yan. So, tinrim down natin yung mga branches para tumaba yung puno tsaka yung lower branches niya. Itong apricot natin, kanina lago din po niya, natanda yung sanga. So, binawasan din natin para din ma para din maliwanagan yung mga halaman sa ilalim. Kung makita niyo, meron tayong gumagapang dyan na pakwan, meron tayong mais, meron tayong upo, meron tayong ampalaya na pinapasibol, then may mga roses tayo sa harapan. Pero yung mga roses natin nakalagay lang sa plastic pots. So, crowded kung iisipin nyo or titignan nyo, which is true. Pero again, ang lupa ko po, mataba po yung lupa ko, kaya okay lang yan. So, yung sa part na crowded, uh, sinusuportahan ko naman sila sa pagiging mataba ng lupa. Kaya hindi po sila masyadong maapektuhan or hindi po sila lalaki na payat at hindi malusog. So, doon po natin binabawi yung pagtatanim natin ng crowded. Uh, yung sa mga bonsai ko, ito, tinremote ko din. Itong cherry nga pala na ginagawa natin bonsai, yung pinapaugatan ko, medyo hindi maganda nangyari sa dalawa. Uh, binahayan kasi ng langgam itong baso natin, yung cup. Kaya medyo nagtampo. Although hindi pa naman siya totally patay, kaya nga lang hindi ko alam kung magdadiretso pa rin yan or hindi. Dalawa po yung nalanta, pero yung isa okay pa naman.
Yung jujube natin, hindi natin ititrim out kasi ang dami po niyang bulaklak. So after niya mamunga, doon natin siya babawasan para magkaroon ng time na tumaba naman yung puno. So, yung kinkan ko, binawasan ko na rin kasi ang bilis niyang lumago. So now, pakita ko sa inyo kung paano ko siya trim. So, samahan niyo ako. So okay guys, ayan po yung puno natin ng plum. Again, nabawasan na po natin yan. Meron yung kanina na nandito sa baba. Ito, which is this one. Diyan, tinanggal ko. Dito, meron siya extension dyan na mahaba. Tapos pataas, tinanggal ko rin po. And kung makikita niyo, meron tayo isa, dalawa, tatlo. Ito, iwanan ko to. Ito, iniwanan ko rin para magkaroon na siya ng branch dito. So, ito, certainly, iwanan natin yan. Pero ito, pinag-iisipan ko pa. Kasi pwede akong magpa-branch out dito or dito. So, medyo hindi ko gusto yung position nito. Baka pinag-iisipan ko pa ang tatanggalin ko siya. Pwede ko rin siya ikat dito, maybe. Ito, iiwanan ko to, pero aalisin ko po ito nasa likuran. Tapos again, yung ibabaw, ititrim natin uh, today. So kung makikita niyo po, hindi po siya nagbunga. Nagbulaklak po siya, kaya nga lang hindi po nagtuluyan, nagbagsakan po kasi ang lakas po ng hangin. And ayan po nangyari. Kaya ititrim na lang natin siya para next year maganda yung tubo niya. So first, ang uunahin natin is alisin natin yung mga malalaki na hindi natin kailangan. Okay guys, so bago tayo mag-umpisa, alisin muna natin mga halaman sa harapan para makakilos tayo na maayos at makita niyo yung ginagawa ko. So, ito yung puno ko ng almond na ginagawa natin bonsai. Medyo mabigat na siya. Alisin muna natin. Okay, yan. So, kita nyo na ng maayos. Now, mag-start na tayo mag-trim. Latag lang ako ng tungtungan kasi medyo malambot yung lupa kasi nga puro to or puro ito, uh, ano ba to? Compost. Kaya malambot yung lupa natin. So tulad ng sinabi ko, ito, aalisin ko to pero ito iwanan ko. So now, kakat ko muna tong uh, malaking branch sa may likuran.
Okay. So, kung mapapansin nyo, laki ng branch na pinutol natin. So, hindi ko to basta na lang ilalagay dito sa baba. Kailangan ko muna siyang i-trim or pipire-presohin ko siya para mas madali siyang ma-decompose o mabulok at magiging maayos yung pagkakasalansan niya. Kasi kung basta nyo lang ibabagsak na ganyan malaki, ang pangit, di ba? So, trim lang natin yan or bawasan natin, pirasuhin natin. Okay, linisin lang natin yung paligid ng puno. Iwasan natin na tinatambakan masyado yung pinakapaligid ng puno. Kasi baka siya magtampo or mas madali siya mag- magkakasakit pag laging tambak na basura yung pinaka-main niya. Okay now, so kung makikita nyo, mas lumiwanag ngayon yan. Now, pili tayo ng babawasan natin again. So tulad ng sinabi ko, hindi ko gusto yung pagkakatubo niya ng straight lang na ganyan. So, I think babawasan ko siya mula dito. So kung makikita niyo, meron isang sibol dito, meron dito, meron pa isa dito, meron pa isa sa likod. So after that, putulin ko dito. There. And again, trim. Uh, baka iniisip nyo na sayang yung pinutol ko, pwede ko siyang uh, paugatan. Yes, nasabi ko na rin yung papaugatan ko dapat yan, then iuwi ko. Kaya nga lang, uh, wala akong masyadong oras kasi, kaya hindi ko na sila masyadong nagawa. Maybe later on, magpapaugat ako sa ibang puno ko. Kaya kaso, ang dami ko rin kasing iuwi na halaman this year. So, hindi ko rin mabibitbit sila masyado ngayon. So, if ever man pagdala ko nito, maybe next year, yung papaugatan or bibili na lang ako ng yung sibol na, same variety. So, again, ito, uh, tanggalin natin itong, wait, bago ko putulin nga. So, itong branch na to, ito meron tong malaki dito. Tapos meron siyang lumaki na dito sa baba. Pero meron siyang nag-grow out doon. So, tatanggalin ko yung sumibol pataas. So, magkakaroon siya ng open space dito. And ititrim ko rin siya dito. So, binawasan ko.
So, huwag kayo manghinayang dyan dahil again, mas tataba yung mga lower branches niya, pati yung puno. Tapos maglalabas naman po agad ng panibagong mga branches yan, lalo na ngayon, summer. So now, itong pag-iisipan natin, itong malaking to, dahil uh, papatabayin natin siya, pero gusto nating maging maganda yung or maayos yung pagkakalaki or paglaki ng iiwanan natin na branch. So, meron tayong isa dito, isa dito, isa dito, isa dito na malaki. So, apat po yan. So now, pipili tayo kung alin ang gusto nating patabayin una. So, yung mapipili natin, yun ang iiwanan natin. So, for the meanwhile, isipin natin kung alin ang ayaw natin. So, para makuha natin yung style bonsai na gusto natin, pipili tayo na medyo odd ang shape or kakaiba or unique ang shape. So, since dumiretso yan, pwede kong hayaan to, tapos magpapagrow out ako dito para maging balance din siya na hindi puro pupunta doon sa may likuran ng weight ng puno. So, mababalance siya kasi kung makikita niya yung main na puno niya, nakababa na pa ganon, papunta sa may riles. So, ito naman lumabas, patagilid again, pwede ko siyang i-balance na magpag-grow out ako dito para balance yung weight ng puno. So, para makuha natin yon, uh, magpipili tayo dito ng ilang branches na gusto nating pasibulin. So, ito, dito siya lalabas, ito, dito, ito naman sa likod. So, yung pang one, two, three, four, pang lima na branch, dito pupunta yan. So, mula sa taas nun, kakat ko. So, again, trim natin to. So, tulad ng sinabi ko, itong sanga nito, siya ngayon yung lalaki dito, magbabalance sa weight ng puno. So, now, ito, hindi ko ngayon kailangan itong malaki na to. So, ikakat ko siya. So, yung sa ginagawa ko, again, chop and drop, uh, magiging compost na rin po sila. Sila na yung magiging pataba dito sa mga puno natin habang nabubulok po sila. So, isa pong kagandahan yung pag nag-direct composting ka. As it goes, nagbi-build yung soil pag nabubulok yung mga tinatambak nyo, nagiging pataba sa halaman nyo. Kaya, again, yung lupa ko dito sa may harapan ng bahay, napakaganda po niyan. Dahil simula nakuha ko yan, dito ko tinatambak yung mga pinagtabasan ko or yung mga trimmings ng mga halaman natin.
So, balik tayo dito sa puno natin. Uh, hindi ko siya masyadong kailangan ito nasa likuran nito, pero iiwanan natin ang kapraso. Para later on, kung ano mangyayari or sisibol sa kanya, uh, magde-decide tayo kung i-keep natin siya or hindi. Kung sa likod, hindi ko rin siya masyadong kailangan na masyadong mahaba. So, iwan lang tayo ng kapraso. So, ito na po ang itsura niyan. So, now, again, ayan, lalaki, maglalaki yan. Ito, hahaba pa siya pag ganito or papunta sa harapan. Pero ititrim ko siya dito if ever, dahil hindi ko siya pwedeng hayaan na lumago dito papaharap. Ito, magkakaroon tayo ng lower branch na kakalat po dyan. Tapos ito dito. And again, ito, iiwasan natin lumago to kasi uh, iniiwasan po natin dumikit masyado sa mga katabi na halaman or puno. So, tapos na po tayo dyan. Dito naman po tayo sa isang to. So, again, ito, trim lang natin. Iwasan lang natin na dumikit sila sa magiging katabi nila or katabi nila na puno. Okay. So, kung nakita niyo yung ginawa ko doon, putol na lang ako ng putol kasi ang dami niya sanga magkakadikit. Wait, layo lang ako saglit ha, para makita ko yung pinaka-itsura niya kung ano ang gagawin natin or iiwan natin na branch. So, okay. Now, pag-iisipan natin kung ano iiwan natin sa kanya. So, immediately, ayoko sa branch na to. Kasi ito po, pag lumaki, meron po kasi tayong lemon dito sa kabilang side or sa may likuran ko. So, didikit po to sa puno ng lemon. Next, alisin ko tong top. Iwanan ko to pero babawasan.
Ito, dahil habol natin lumaki dito, pwede tayo magpahaba din ng isang branch dito, pero hindi natin kailangan itong ganito kahaba. So again, bawas. Hindi kailangan ito. I think, tanggalin ko na rin ito. Pipili pa lang ako. So, ayan. So, ayan guys, kung makikita niyo po, drastic trimming po ang ginawa ko. Again, ayan po yung puno. Akyat tayo dyan. Then ito yung iniwanan ko, so papalaguin ko siya dyan. Ito, baka later on tatanggalin ko pa rin to or hindi pa rin tayo sigurado. Basta gusto ko magkaroon din ng isang layer dyan. Tapos to, pinadiretso. Another layer here. Wait. Ah, uh, I think bawasan ko to. So, I think masyadong humaba ito. So, mas maganda kung dito lang. Tapos ito ang papalaguin natin para paglago niya medyo pababa ng konti. Ito maybe trim na natin, din natin kailangan yan. Then, ayan, again, papalaguin natin. Tapos later on, pipili tayo ng iwan natin na branches. Ito. Ayan. So, isang to, lalaki po yan siya papaganon. Pero ititrim din natin dito para hindi siya masyadong malago. So, by doing this, again, mas mabilis po tataba yung puno niya. Tapos makakagawa tayo ng uh, unique character or unique na image ng puno natin. So, habang lumalaki siya, para nagiging uh, malaking bonsai. So, ang benefits nito, maganda na yung puno nyo, hindi pa babangga dun sa mga katabi niyang puno, tapos unique yung mga halaman niya, di ba? And by trimming this, mapipilitan yung puno na mag-produce ng mas maraming bagong branches, and next year, mas marami siyang ibubulaklak na maganda. So quick tip nga pala guys, sa isang puno na ganyan, iiwasan niyo po na maraming magsibulan doon sa lower uh, tree niya, lower part ng puno niya. Ano ba, yun yung main puno niyo. Tapos marami nagsibulan na maliliit na branches sa baba. Putulin niyo po pala agad yun. Iwasan niyo po mangyari yun.
Dahil again, uh, yung nutrients na kailangan ipadala ng ugat sa puno nyo, sa main nyo, para magbulaklak siya or magbunga siya, ay aagawin ng mga lower branches. So ganun din po nangyari dito sa puno ko this year. Nag-, although nagbulaklak siya, kokonti dahil yung energy na kailangan ipadala ng ugat papunta doon sa mga uh, matatandang branches para magbulaklak ay napapunta po doon sa lower branches. So iwasan niyo po yan. So again, by doing this, uh, napopromote niyo yung sunlight para magdiretso. So now, kung ano mga halaman niyo sa paligid, mas maliliwanagan sila ng maayos. Uh, mas magiging healthy yung puno kasi naaarawan po yung mga puno niya, yung main trunk niya, yung baba, yung lupa, yung other branches niya. Pag masyado pong malago yan, uh, mas prone sila sa sakit. And again, mas gaganda ang pamumulaklak ng puno nyo coming uh, season. Ganun din po nangyari dito sa puno ko ng peach. Now, ang dami niyang binulaklak this year and hopefully makaharvest tayo kasi every year hindi halos dumadiretso yung bunga ng peach. Medyo hindi ko pa siya masyadong uh, nagagamay. Pero although maganda na yung tubo ng puno ko, makikita nyo odd yung shape niya. Pero may mga bunga na po yan this year. Doon din po sa likod, marami. So ito, nasa five years na rin mahigit. Simula nung nakuha ko itong bahay, isa to sa kauna-unang naitanim ko dito. Kung tutusin, dapat malaki na po yan. Siguro dapat kasing taas na rin yan ng puno natin ng persimmon. Pero again, lagi ko po siyang tinitrim. And ayan po ang naging itsura ngayon ng puno niya. Ayan o. Oh. So makikita niyo yung putol ko doon. Nag-branch out siya doon. Then doon, pinutol ko. Nag-branch out siya, dalawa. Again doon, pinutol. Then there. So halos lahat ng kung saan nag-split yung mga branches niyan, doon po yung naging cuttings niyan or yung pag pinag-, pinagputulan. Um, dapat kasi yung gagawin ko dyan, ito, ayan. Meron pa isang dapat dyan, isasalubong ko. So sadly, ayan, sa part na yan, namatay po ito, ito yung part na yan. So ayan. Ah, uh, sadly again, namatay po siya. Hindi po dumaretso. Pero yung sa medyo baba niya, there, nagkaroon po ng bagong sibol. So, yun lang po yung hahayaan natin na mag-continue. So, yun ang susunod natin na iaayos sa paglaki. So, pero ang habol natin dyan, sa baba lang or middle part lang. Hindi natin hahayaan siyang tumaas kasi ito ang main focus natin, itong malaking puno na to. So, balik tayo dito sa plum.
Again, drastic trimming, pero wag po kayo mag-alala. Summer na po dito sa Japan. Saglit lang po, lalago po agad yan. And hindi na ako <laughs> manghihinayang na i-cut yung branches niya dahil tapos na po ang pamumulaklak ng mga plum dito sa Japan. So, again, nagbulaklak siya pero hindi nagtuloy, nagbagsakan. So, by cutting them, hindi na ako asa pa na mamumulaklak sila or hindi na rin naman talaga sila mamumulaklak dahil tapos na nga po yung flowering season ng plum. So now, magpo-focus sila sa paglalabas ng mga bagong branches. And next year, hopefully, mas marami na silang ibulaklak at magtutuloy. So last year, nakapagpabunga po tayo. Pero na-maintain po kasi natin na malinis din yung puno niya. This year, sa sobrang busy ko, hinayaan ko yung or napabayaan kong maglagoan sa baba. Napansin ko malalaki na. Then, binalak ko sana na paugatan siya. Kaya nga lang, nakita ko rin sa isang video na napanood ko, hindi pala maganda yung gagawin mo yung ganon, yung pahayaan mo magsibo lang yung sa ilalim. Dahil nga again, naagawan yung main na puno ng nutrients. Kaya hindi masyado sila nagbulaklak. Although nagbulaklak ko konti pero hindi po nagtuloy. So, hopefully again, next year, uh, marami na po siyang ibunga. Okay, so there you have it guys. Uh, simpleng tip lang po sa inyo kung paano uh, magkaroon ng puno na parang bonsai or kung paano yung gagawin na parang bonsai yung fruit tree nyo. Again, ma- medyo mahabang proseso lang. Matikuloso kasi kailangan yung bantayan, pero ititrim nyo lang naman siya once every year. Pag sumusobra na lang yung haba. Pipili lang kayo na iwanan ng mga branches, then kakat nyo yung hindi nyo kailangan para tumaba yung pipiliin nyo na gusto nyo palaki na mga sanga. So, yun po. Sana po nagustuhan nyo po simpleng binahagi ko sa inyo. And kung magagawa nyo naman po, pakilike naman po video nito. Share sa mga kaibigan nyo and subscribe na rin po sa channel ko. Malaking tulong po yun para sa atin. Ingat po tayo lahat.